Hello, hello! Kumusta, kumusta mga kasari, mga mare ko? Today is Tuesday, February 15. And for today's video mga sisi ko, isi-share ko sa inyo yung dahilan kung bakit nagiging mabenta yung tindahan namin. So ito na nga, worth of 3,015 na mga paninda na talaga namang binabalik-balikan dito sa aming tindahan. Go mga sisi ko, open na natin tong aking box. So ito na nga sisi ko, yung mga items na dahilan kung bakit nagiging mabenta yung aming tindahan. So first item tayo mga mi, mga sisi ko, is itong ating trading pad. Ang trading pad natin is, ang puhunan nito mga sisi ko is 110 pang 5 pesos. May laman siyang 30 pieces. So dito pa lang sa trading pad na to mga sisi ko, meron tayong tubo na 40 pesos. So 1, 2, iba naman yung design, Labubu. Then, meron pa tayong trading card na Bini. So, 3 packs ng trading card mga sis. Then, ito din, yung ating marshmallow. Si marshmallow natin mga sis is 110. Meron din siyang 30 pieces. So, meron tayong tubo na 40 pesos. O, diba? Next item tayo mga sis, itong ating strong candy, 75 pesos yung puhunan. Dito meron tayong 25 pesos na tubo kapag benta natin ng 5 pesos. Next, meron din tayong Snowber. 90 pesos yung puhunan. Ang laman nito is 100 pieces. Benta ko sa tindahan nito mga sisi ko is tatlo 5 piso. Next, meron din tayong nakuhang ribbon gummy. Pang 5 pesos pa rin mga sisi ko, mga mare ko. Ang puhunan nito is 110 and meron siyang lamang 30 pieces. So, may tubo tayo na 40 pesos. Mabilis siyang maubos mga guys. Next, meron din tayong Labubu puzzle. Ganyan sis, yung ating Labubu puzzle. Ang puhunan nito mga sisi ko is 65 pesos. Ang puhunan, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 20 pieces na laman. Pwede siyang pang 5 or pang 6. So, benta ko sa tindahan nito mga sis is 5 pesos. Kapag 5 pesos, magiging 100. Then, meron tayong 35 pesos na tubo. Then next, kumuha din ako ng packing tape. So, ang puhunan ni packing tape mga sisi ko, packing tape, packing tape. 150, benta ko nito mga sisi ko is 50 pesos per piece.
Next item, meron din tayong 3D Mango Fuse. Ang puhunan nito is 80 pesos, pang 5 pesos yung bentahan natin. Mabenta to sa mga bata, mga sisi ko. So, tindahan tip tayo. Wag na wag tayong matakot sumubok ng bago. Kasi nga, hindi na natin alam kung papatok ba yung isang item kung hindi natin susubukan. Dalawang pack yung kinuha ko, mga sisi ko, kay Mango Fuse. Next item, meron tayong nabiling rose flower kasi nga papalapit na naman yung Valentine's Day. So, ginagawa ko, mga sisi ko, kapag papalapit na yung mga ganitong occasion, bumibili na talaga ako ng ganito kasi kapag malapit na, nagmamahal na rin yung mga ganitong items. Puhunan nito is 85, bentahan ko sa tindahan is 25 pesos bawat isang piraso. Then, of course, meron din tayong ballpen na may bear. Same yung puhunan, 85 pesos. Bentahan ko sa tindahan is 20 pesos pa naman kay bear. Next item, meron din tayong nakuhang earring. 75 yung puhunan. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pieces. So, bentahan ko nito, mga sisi ko, is 20 pesos. Meron din tayong Me and Me. Para siyang nips, mga sisi ko. Ang puhunan nito is 110. Bentahan ko is 5 pesos per piece. And of course, what's inside our box is itong crispy bar. 110 yung puhunan, pang 5 pesos, 30 pieces yung laman. So, mabentang mabenta to sa mga bata. Meron siyang iba't ibang flavor, pero chocolate flavor yung pinakamabenta dito sa amin. So, dalawang crispy bar yung nakuha ko. Then, kumuha din ako ng Fanta, pang 5 pesos, 110 yung puhunan. Meron tayo dito ang tubong 40 pesos. Next item, ito yung aking mamiso. Itong mga gummy, ay gum, bubble gum. 100 yung puhunan, meron siyang lamang 120 pieces. So, meron tayong tubo na 20 pesos. Dalawang jar yung kinuha ko. Next, meron din tayong yema. Ang yema is 55 pesos yung puhunan. Meron siyang lamang 60 pesos. Bentahan sa tindahan is 4 lima. 4 pieces, 5 pesos. 1, 2, Three, four packs yung nakuha ko, mga sis. Then ito rin, chewy candy. Mabenta siya. And maganda pa yung lagayan niya. So, ang puhunan nito is 110 pa 5 pesos din. So, two packs yung nakuha ko. Then, of course, itong ating incense. Panggamit dito sa bahay, kaya bumili na rin ako. Ito yung original niya. Then, of course, yung ating long medyas kasi nga medyo maulan ngayon dito. So, kumukuha rin ako ng mga ganitong item kasi nga hinahanap ni customer. Tindahan, pag may hinahanap si customer, go, go, go! Hanapin na yan sa supplier or sa palengke. Ito, sis, is, ang puhunan nito is 220 pesos. Meron siyang 12 pieces. Bentahan ko sa tindahan nito is 35 pesos. Ito, mga sisi ko, yung dahilan kung bakit binabalik-balikan yung tindahan ko dahil sa mga items na katulad nito. So, yun muna for today, mga sisi ko, mga mare ko. Happy selling and more benta sa ating lahat.